Wala ka talagang silbi, Kaloy! Hanapin mo si Ligaya. Huwag kang titigil hangga't hindi mo siya nahanap. Kasi, i-expose niya ako.
Jade, mag-report na lang kaya tayo sa pulis para mahanap natin si Aling Ligaya.
No! Narinig mo ba yung sarili mo, Leticia? Magsusumbong sa pulis? Eh di sinumbong niya rin ako. Kailangan mong mahanap si Ligaya. Bumalik ka sa bahay, mag-abang ka doon. Baka mamaya pumunta siya doon, tapos makita siya ni Danilo. No! Hindi pwede! Umalis ka na!
Go na, Kaloy. Mauna ka na.
Hindi pwede. Hindi pwede. Si Emma?
Jade!
Nandito siya.
Ano ka ba?
Narinig niya tayo. Nandito si Emma. Narinig niya tayo.
Ano ba? Ayos ka.
Siya ang may gawa ng lahat ng to. Gusto niyang agawin sa akin lahat.
Will stop it already, Jade.
No! No!
Patay na si Emma. Di ba nakita na natin yung photo kay Altair? Yung pagkay niya, patay na siya.
Walang ebidensya na patay si Emma. Walang ebidensya na namatay si Emma. Baka mamaya, nagkuntsaba sila ni Altair para paglaruan ako.
Posible yun.
Sigurado ako buhay si Emma. Kagagawa niya lahat ng to. Minumulto niya ako. Pero lahat ng to, pinlano niya.
Yes, Mommy. Mookie is my girlfriend.
Son, I am not against you having a girlfriend dahil nasa tamang edad ka na, di ba? Pero sana naman, yung someone presentable, Yung may grace. Oh my God, hindi yung parang nakikipag-bar fight. Oh my God.
Mom, that's not fair.
I am being honest. I say what I see.
Hindi po ganyan si Mookie. Si Stacy nga po yung bully.
Zayn, I'm the one who's hurt here. Tinulak po talaga ako niya.
I don't believe you, Stacy. Tsaka di ba sinabi ko sa'yo, layuan mo na siya.
Zayn, what has gotten into you? Yan ba ang tinuturo ng babaeng to? Violence? Kahit sa babae?
I'm just defending my girlfriend. Si Stacy kasi napakasinungaling eh.
Ah, at sumasagot ka pa?
Mommy, no!
Zayn. Zayn, okay lang. Ah, ma'am, pasensya na po. Mauna na po ako.
Mox.
Zayn, I need to talk to you.
Girl, part ba ito ng evil plan mo to get back at Mookie?
Oo naman. I told Mom to bring Ninang here kasi alam ko na pupunta sila dito eh. Narinig ko sila kahapon.
Hello? Miss mo na ako, no? Anong kailangan mo? Eto tayo eh. Pera? Magkano kailangan mo? Joke lang, Nay. <laughs> Miss mo na yung sutil mo, anak, no? Dadalawin kita kapag di na ako busy, ha? Ito naman, nagtatampo agad. <laughs> Sandali lang, ha? Tingin mo dyan. Eh, pumasok ka na.
Hindi, naiinggit lang ako kausap mo kasi yung nanay mo. Nawawala pala yung angas mo pagkausap mo siya, ha?
Oo na, sweet na ako sa nanay ko. Gawin mo na yung kailangan mong gawin. Napatawag kayo? Yes, trabaho lang, trabaho. Soon, hmm? At ang maintenance ninyo, huwag niyong kakalimutan, ha? Oh, babay na agad. Magmamahjong ka lang eh. <laughs> Bye-bye. Love you, Nay. Nanay? Nanay, okay lang kayo? No. Okay lang ba kayo? Okay lang. Pagod na pagod kayo. Gusto yung tubig? Sorry, ito lang ang meron kami, ha? Ayan, malinis yan.
Salamat.
Sama kayo sa sasakyan ko. Bibigyan ko kayo ng pangkain niyo. Halika. Hinang-hina.
Pasensya na, mahapdi.
Ah, nanay. Ano ang nangyari dito?
Tulungan mo ko. Kailangan ko ng tulong mo.